So, first time natin gagamitin itong aking air fryer. Ito yung first na lulutuin natin. Pinaka-basic lang syempre ay ito. Hotdog. So, wish me luck. Ito binili ko online. Binili ko talaga 9 inches. Pero pinadala sa akin ito. 4 inches lang. <laughs> Pero gagamitin pa rin natin. Or 5.5 liters lang. Maliit lang ito. Tama lang ito sa bahay. Dapat mas maganda may mga butas-butas kasi kaya nga daw air fryer ay para mag-circulate yung air sa loob. Ayan. Okay. Tapos hindi ko alam kung kailangan pa siya i-preheat, pero sige, check natin muna. Air fry. Tapos 196 degrees Celsius, okay yan, or 200 degrees Celsius. Time, hindi ko alam, pero subukan lang muna natin ng mga 10. Yung napili ko, balls siya. Hotdog balls. Natin. On. Ayun na. Automatic siya na naka-preheat. Naaamoy akong parang plastic. Ayan na. Add food. Okay. Ah, ito nga. Ay, ito pala nasunog na. Ay, nasunog. Kaya pala amoy <laughs> plastic paper pala. Hotdog. Bahala na si Batman. Oil. Automatic na ba siya? Automatic na nga. No need to, wala akong kinlik na kahit ano. I assume na nag-i-start na siya kasi may cancel. Kung hindi, dapat start. So, sabi sa internet, <laughs> nag-search ako bago ko, <laughs> nagluto muna eh, no, bago mag-search. Sabi, pagka mga ganyang not regular hotdog or medyo makapal, thicker hotdog, kailangan mga nasa between 180 to 200 degrees Celsius, which is tama ako, pasok. Pero yung time dapat daw mga nasa 5 to 7 minutes or 5 to 7 minutes. Pero ako 10 minutes. Pero sige, mga 2 minutes before, ika-cancel na natin. Or check natin. Minutes na, check natin. Uy, parang luto na siya. Alog-alugin natin. <laughs> Parang okay na siya. Binuksan ko nga pala yan, hindi ko na kinancel. As per the internet, pwede naman daw to i-open kahit naka-on or while it's cooking without pressing the cancel. So, 6 minutes in total natin ito lulutuin. So, 1 minute na lang kapag ka nag-4 lang to. Wow. Wow. Di naman siya mainit. Kasi di ba sa oven mainit? Ito hindi naman. 4 na. Turn food. Okay, hindi na ko na ito-turn yung food. Kasi, yan, meron pa palang ganun. At hindi ko na siya, ano, ika-cancel ko na talaga siya. Na, cancel. Then, wow. My first air fryer cooking. <laughs> Nakaka-proud. Init. Yay! Our air fryer first time. So, dami-dami kong tong dito sa bahay, pero bumili talaga ako ng non-stainless kasi para iwas na magasgas itong ating, ano, non-stick. Sa ulan, eh.
Ay! Nahulog!